Church.
I'm reaching for the prize. I'm giving everything. I give my life for this. It's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high. I live for you. Greater is He that's living in me than he that is in the world. Hey, I can move the mountain. I can do all things through Christ. I know, hey, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Hey. I'm reaching for the prize. I'm giving everything. I give my life for this. It's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high. I live for you. Greater is He that's living in me than he that is in the world. Hey, I can move the mountain. I can do all things through Christ. Hey, I know, hey, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Hey, I can move the mountain. I can do all things through Christ. I know, hey, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Hey. Come on, greater is He. Greater is He that's living in me than he that is in the world. Hey, I Can move the mountain. I can do all things through Christ. Yeah. I know faith, standing and believing. I can do all things through Christ who strengthens me. Yeah, faith. I can move the mountain. I can do all things through Christ. I know faith, standing and believing. I can do all things through Christ who strengthens me. Yeah.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ah, tayo po ay muling mag-aral ng, at, ng salita ng ating Panginoon. Ah, pagbulay-bulayan po natin sa oras na ito ang kanyang mga salita. Ah, simulan ko po sa maikling panalangin. Dakilang Ama na nasa langit, Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, na maihayag po, Panginoon, ang mga salita mo sa oras na ito, Panginoon. Lord, gamitin mo lamang po ako, Panginoon, upang maghayag ng iyong mga nais na ipabatid po sa mga tagapakinig ngayong gabing ito, Lord God. Lord, dalangin ko din po, Panginoon, na bigyan niyo po ako ng uh, wisdom and knowledge, Panginoon, na nagmumula lamang sa inyo, Father God. Lord, maraming salamat po muli, Panginoon. Ito ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, uh, ang ating pong ano, verse ngayong gabi ay nasa banal na aklat po ng Roma, chapter four, verse twenty. Ang sabi po dito, hindi siya nag-alinlangan sa, pag, sa pangako ng Diyos. Sa halip, lalo siyang tumibay sa kanyang pananampalataya at nagpuri pa sa Diyos. Amen. So si Abraham po yung tinutukoy dito, mga kapatid. Si Abraham po. So ang topic po natin, mga kapatid, uh, pinag- pinamagatan ko po itong ang bisa at kapangyarihan ng pananampalataya. O, may tatlong bagay po tayo na kailangan malaman sa pananampalataya natin sa Diyos. Ah, ang una po, itinuring na tayong matuwid. Sabi po sa Roma chapter four verses twenty-two and twenty-four, twenty-two hanggang twenty-four, sabi po dito, kaya't dahil sa kanyang pananampalataya, siya itinuring ng Diyos bilang isang taong matuwid. Ang salitang itinuring na matuwid ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa atin din naman.
So dito po, si Abraham po, itinuring po siyang ano, father of faith. Di ba po? At itinuring na matuwid. Hindi po dahil sa mga nagawa niya, kundi sa mga, sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos, dahil po sa kanyang pananampalataya. Amen po. Malinaw po ito sa Roma chapter four, verse two and three. Sabi po dito, kung pinawalang sala siya ng Diyos dahil sa mga mabubuting nagawa niya, may ipagmamalaki sana siya. Ngunit wala siyang maipagmamalaki sa paningin ng Diyos. Verse three. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumasampalataya sa Diyos at dahil dito siya ay itinuring na matuwid. So, ganun din po sa buhay natin mga kapatid. Uh, bakit po tinawag na tinawag tayong righteous sa harap ng Diyos? Uh, ito po'y dahil sa, sa ating pananampalataya mga kapatid. Hindi po dahil sa ating mga ginagawa or sa ating nagawa. Dahil po hindi sapat na kabayaran sa Diyos ang lahat ng mga ginagawa natin. Maunawaan po natin mga kapatid na hindi basihan sa mga ginagawa natin na malulugod ang Diyos sa atin. Ang hinahanap ng Diyos sa atin is yung tapat na pananampalataya sa Kanya. Amen po. At kahit po gawin po natin ano yung, kahit po everyday, every Sunday, nasa church tayo, uh, lahat ng gawain, nasa ano po tayo, active po tayo. Kahit na sabihin po natin na everyday, everyday sa P N D naka-join tayo. Hindi po ito basihan, mga kapatid, na hinahanap ng Diyos sa atin. Kundi ang hinahanap ng Diyos is kung papaano yung pananampalataya po natin sa Kanya. Diba po? So malinaw po dito na sinasabi na hindi sa gawa, hindi sa gawa natin na maituturing tayong matuwid ng Diyos, kundi sa faith, sa pananampalataya natin sa ating Panginoon. Diba po? Tandaan po natin mga kapatid, kaya po nagagawa natin ang mga bagay, bagay dahil ito'y biyaya ng ating Panginoon.
Amen po. Ang hinahanap po talaga ng Diyos sa atin ay ang tunay na pananampalataya. Amen. At sabi nga po sa Efeso chapter two verse eight and nine, sabi po dito, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay naligtas sa, pan- sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasan ito'y at ang kaligtasan ito'y kalooban ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito'y bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Amen. So itinuring tayong matuwid ng Diyos, hindi dahil sa mga gawa, ginagawa natin, hindi sa pamamagitan ng, kundi sa pamamagitan po ng pananampalataya. So, amen po. At number two po. Number two po. Ang number two po, hindi nawawalan ng pag-asa. Um, alam niyo po mga kapatid, kung ikaw may pananampalataya na tayo po, kung tayo po ay may pananampalataya na sa ating Diyos, magagawa mo po ba? Or makakagawa po tayo ng bagay na hindi lang dahil sa nagbabayad tayo sa Lord, di ba po? Kundi naki, uh, kundi yung, yung kinikilos po natin is talagang yung gagawa tayo dahil sa ano po natin, dahil po sa pananampalataya natin sa ating Panginoon. Diba po, ginagawa po natin ang isang bagay hindi dahil sa gusto lang natin, kundi ginagawa natin ito para sa Lord at para sa ating pananampalataya po sa Kanya. Diba po? So, tulad po sa isang ano, sa isang, sa isang mag-asawa na hindi mo lang, hindi lang ipaglalaba, ipagluluto, paglilinis ng bahay. Uh, hindi lang po ito yung basihan para maging asawa sa, sa loob ng tahanan. Uh, uh, bilang ito po ay talagang, uh, bilang mag-asawa po, ito na po yung talagang mundo natin na talagang may kailangan nating ano, kailangan tayong kumilos, kailangan nating gampanan yung, yung obligasyon natin bilang asawa, di ba po, sa ating tahanan. So talagang anuhin na po natin sa buhay na kaya lang tayo naglalaba kung para lang sa sa inaano natin ang ating asawa. Kundi kaya tayo Kaya natin ginagawa yung mga ganung bagay, kundi sa pamamagitan ng ating pagmamahal. Di ba po? Dahil nagmamahal tayo, nagmamahalan bilang mag-asawa. So, ganun din po sa ating pananampalataya, sa ating pananampalataya sa Diyos, namumuhay din po tayo sa paglilingkod at sa mga pangako ng ating Diyos. Tulad po ni Abraham, dahil po sa pananampalataya ni Abraham, hindi lamang siya itinuring na matuwid. Pinangakuan din siya ng Diyos na magkaroon ng anak. Di ba po? Kahit na matanda na po siya. Uh, ayon po ito sa Genesis chapter seventeen, verses fifteen at seventeen. Sinasabi po dito, uh, sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa, kundi Sarah, sapagkat siya'y pagpapalain ko, magkakaanak ka sa kanya at siya'y magiging ina ng maraming bansa. Uh, may, magi- may magiging hari mula sa kanyang mga salinlahi. Verse seventeen, muling, mag, muling nagpatira pa si Abraham, ngunit napatawa siya ng kanyang maisip na siya'y matanda na. Sabi niya sa sarili, magkakaanak pa ba ang isang lalaki na sandaang taon na? Sandaan taong gulang na. At si Sarah, maglilihi pa ba siya? Gayon siya'y siyam na pung taon na rin. Siyam na pung taon na. So, ibig sabihin po, uh, talagang matanda na po sila. Uh, talagang uh, pwedeng sabihin ni Abraham na imposible. Imposibleng magkaanak pa sila ni Sarah. Di ba po? Kasi nga po, matanda na sila. At uh, mga kapatid, yung pangako po talaga ng Panginoon, talagang binibigay po niya. Sabi nga po dito, nagkaanak sila ni Abraham kahit baog si Sarah. Di ba po? Can you imagine that? Kahit baog, nagkaanak. Ito kasi yung pangako ng Diyos kay Abraham eh. Di ba po? Yung pangako ng Diyos. Kaya walang imposible sa Diyos kapag ang Diyos nangako sa atin, nangako sa inyo, talagang tutupad ang Panginoon. Kailangan mo lang po yung pananampalataya. Pananampalataya mo sa Diyos na ito ay magaganap. Mangyayari at ibibigay ng Diyos, ipagkakaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin na tunay na nananampalataya sa ating Panginoon.
Kaya po, sabi po sa verse eighteen dito, kahit wala nang pag-asa magkaanak, nanalig pa rin si Abraham na siyang magiging ama ng maraming bansa ayon sa sina- sinasabi sa kanya. Uh, sina, si, sindami ng bituin ang inyong magiging lahi. Verse nineteen, hindi mag, hindi nanghina ang kanyang pama, pananampalataya kahit uugod-ugod na siya. Palibhasa ay isang daan taon na siya noon at ang kanyang asawang si Sarah ay baog. Di ba po? Baog daw po si Sarah. So, ang sabi naman po dito, sa verse twenty-one ng Genesis, lubos siyang naniwala na tutuparin ng Diyos ang ipinangako nito. Tinupad po ng Diyos ang pangako niya kay Abraham, mga kapatid. At ang anak nila ay si, si Isaac po. Yun po yung anak ni Abraham at ni Sarai, ni Sarah. So, kaya tayo po mga kapatid, ang aral po dito na pwede po natin matutunan sa buhay ni Abraham, ang una po is yung pananampalataya sa Diyos. At ang pangalawa, pagtitiyaga at paghihintay. Ang pangatlo, pag-asa sa kabila ng paghihirap. Ang pagtitiis po at pag-aantay ay isang bahagi ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. Di ba po? Isang bahagi po ito ng pananampalataya sa Panginoon. At ang sabi po dito sa pangatlo, pinawalang sala na. Uh, isa din po ito sa bisa ng ating pananampalataya. Hindi lang po sa itinuwid tayo ng Diyos at hindi lang po sa mga pangako niya, kundi maging sa uh, pinawalang sala tayo ng Diyos. Diba po? Sabi po sa Roma chapter four verse twenty-five, sabi po dito, siya ay pinapatay dahil sa ating kasalanan at muling binuhay upang tayo'y mapawalang sala. Amen. So pinawalang sala na po tayo ng tayo ng Diyos sa pamamagitan po ng kanyang kamatayan sa krus. Yan po ay si Jesus Christ, mga kapatid. Ibig pong sabihin dito na nawala na po tayong kasalanan. Tulad po sa isang ano, tulad po sa isang krimen na kung may, uh, for example po, kung may isang tao po na uh, naakusahan or napagbintangan ng krimen na hindi naman po niya ginawa. Ah, uh, Muling at muling ano na napawalang sala siya ng korte, di ba po? Ibig po sabihin na napata, napatunayan po na wala siyang ano naging kasalanan at hindi siya dapat parusahan. Uh, sabi po sa Roma chapter three verse twenty-two. At wait lang po. Ah, sabi po dito, kung sa atin din po, sa buhay natin, pinawalang sala na po tayo ng Diyos dahil po sa ating pananampalataya sa Kanya. Pinawalang sala na tayo ng Diyos, mga kapatid. Sabi nga po sa Roma chapter three verse twenty-two, ang sabi po dito, pinawalang sala ng Diyos ang lahat ng sumasampalataya kay Jesus, kay Jesucristo sa pamamagitan ng kanil-, kanilang pananalig sa mga sa kanyang maging sa kanya, maging sa Hudyo man o Hentil. So kaya mga kapatid, mahalaga po ang relasyon natin sa ating Panginoon. Mahalaga po talaga ang relasyon sa Diyos. Kasi ito po yung magiging daan natin para manampalataya tayo sa Kanya. So, yun lamang po mga kapatid. Nawa may nagrema po sa inyong mga puso, sa pakikinig at sa panunood sa gabing ito pa ito.
I just wanna speak the name of Jesus
Uh, nawa um, magrema at mai apply po natin ito sa araw-araw natin.
over every heart and every mind.
Uh, tayo po ay manalangin, yumuko po tayo. Yes, Lord.
'Cause I know there is peace within your presence.
Maraming salamat po, Panginoon, muli sa gabing ito, Panginoon.
I speak Jesus.
Uh, itinataas ka po namin, Panginoon, at pinapasalamatan, Panginoon. Sapagkat kami ay lagi mong uh, tinutuwid, Panginoon.
I just wanna speak the name of Jesus
Pinawalang sala mo kami, Panginoon.
till every dark addiction starts to break,
Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong kamatayan na nagdusa sa amin upang mawala ang aming mga kasalanan.
declaring there is hope and there is freedom.
Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon.
I speak Jesus.
Sa inyo lang po ang pinakadakilang papuri at pasalamat.
'Cause your name is power, your name is healing, your name is life.
In the mighty name of Jesus. Amen and amen. To God be the glory.
Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety.
To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire.